Kaugnay pa rin sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Amerika, alamin po natin ang iba pang detalye sa report ni Alan Francisco live. Alan?
Mamayang mag-alas otso ng gabi oras dito sa Washington sa Estados Unidos, habang mag-alas otso ng umaga dyan naman sa Pilipinas, darating si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito sa Amerika. Audrey, dadalo si Pangulong Marcos sa makasaysayan at kauna-unahang trilateral summit sa pagitan ng Estados Unidos at ng Japan. Makaupulong ni Pangulong Marcos sina U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Pero bago magsimula ang mga aktibidad ni Pangulong Marcos dito sa Washington para sa trilateral summit, humarap muna sa media si Filipino Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez. Dito ay sinabi niyang one hundred billion dollars na investment ang maaaring pumasok sa Pilipinas hanggang matapos ang termino ng administrasyon ni President Marcos. Ang mga investment na ito, aniya, ay nasa linya ng semiconductor business, solar panel at nuclear energy. Dagdag na joint investment opportunity rin sa pagitan ng Pilipinas at Amerika ang dapat asahan. Ayon naman yan kay U S National Security Communications Advisor John Kirby. Mula ito sa mga mamumuhunan sa bansa sa sektor ng semiconductor, digital infrastructure at iba pa. Tiniyak naman, Audrey, ng Amerika na anuman ang magiging resulta ng eleksyon sa kanila sa Nobyembre, ang sigurado lang aniya ay nakasuporta ang administrasyon ni President Biden sa Pilipinas. Makasaysayan ang summit na ito dahil ito ang kauna-unahang trilateral summit ng tatlong lider. Dito nga ay inaasahang bibigyang diin ni President Marcos ang pagtutulungan ng tatlong bansa sa usapin ng ekonomiya, depensa at maritime. Sa April eleven ay nakaschedule ang bilateral meeting ng kalihim ng Foreign Affairs ng Pilipinas at ng U S Foreign Minister. May bilateral meeting din ng kalihim ng Trade and Industry ng bansa at U S Department of Commerce. Habang sa hapon ng April eleven ay mangyayari ang trilateral meeting sa White House. Pagpatak na April twelve, asahan ng mga pulong kaugnay ng defense concerns. May kapihan with media din o yung interview ng media kay Pangulong Marcos bago siya umalis ng Estados Unidos, pabalik dyan sa ating bansa. Sabi rin ni U S National Advisor John Kirby, magkakaroon ng hiwalay na bilateral meeting sina Pangulong Marcos at President Biden. Tatalakayin nila ang pagpapaigting sa ekonomiya, energy security at ang maritime cooperation. Kasama rin sa pag-uusapan ng mga lider ang tungkol sa West Philippine Sea. Ihatid ko, Audrey, no, yung mga karagdagang detalye sa pagbabalik ko maya-maya lamang. Live mula rito sa Washington D C, Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.